Natin kung kailan siya nanigarilyo.
Oh, okay.
Yan. Tingnan natin nga natin ang display ko. Yan o.
13 years, nagsisimula sa panigarilyo.
13. Sige.
1968.
1968, naninigarilyo ka na.
68. Oh, champion maiksi.
Tapos anong
Hanggang up to 55 years. Umidad ako ng 50, naninigarilyo pa rin. Ay, nakaramdam na ako. Parang pinipisa na yung aking mga abdo. Ngayon, ang payo ng doktor, tigil-tigilin mo muna. Hinay-hinay lang sa paninigarilyo.
Oo.
Imbes na sa 10 stick maghapon, gawin mo na lang 6.
Ayun, maganda yan. Tapos,
Pagkatapos ng kakayanin mo na, gawin mong 4. Isang araw na lang yon. Hanggang sa yung apoy ng sigarilyo sa loob na ng bunganga. <laughs>
<laughs> Tapos, paano mo nabitawan?
Yun na. Ewan ko na, napaso yung dila ko eh.
<laughs> Napasok pala yung dila mo kaya bumitaw ka.
Oo. Mga 2 linggo bago gumaling, sakit.
<laughs> Hindi ka na talaga. Dapat pala yung
Kinalimutan ko na siya.
i-advise natin sa mga naninigarilyo, yung baliktarin na sa loob yung apoy.
Balik ka rin na pag
Ganun pala pagtigil <laughs> ng bisyo.
kailangan malaking apoy ng sigarilyo pag aabot mo.
<laughs>
Bago may bisita kang darating, kakausapin ka, magtatanong kung ano, saan ang bahay ni Juan.
Oo. <laughs>
Ay doon, ayun, napasok na.
Napasok na. Kaya pala eh.
Doon ko na tinigil ang paninigarilyo.
Oo. Napakaswerte nyo. Kasi nabitawan nyo yung iba hanggang sa namatay na hindi tumitigil. Napakaswerte nyo maano, kaming.
Ay, paano? Ay, malamig ang champion. Kaya napatagal ang pagtitigil.
Ayan po, andito po kami sa pilahan namin dito sa may ano, sa loob ng Pile Subdivision. Ayan, pakita ko sa inyo.
Mine Street.
Main Street. Yan, malalaki ang bahay dyan.
Bastra, Quezon City.
Ay, eskwelahan doon, sa banda doon. Eskwela, malaking eskwelahan yan.
Na nga, sabi ko na nga eh. Bastra Street nga eh.
Mamaya, mga alas 5:30, alas 6, labasan ng mga estudyante dyan. Ang dami pasahero dito. O, tapos, dito, naglalakad dito.
Tingnan ko nga, kung totoo yun nung...
Ayan, o. Pero ngayon, medyo ilag-ilag kami kasi may TRD dito nanghuhuli. Ito yung higaan ng mga construction boy dito. Hindi pa tapos gawin ito eh. Ayan.
Kainin.
Ayan. May sasakay na.
Pasahero na po yung in-interview natin.
Ayan, may sasakay na yan. Saan po kayo?
Saan kayo?
Walter po.
O, Walter, sa ano yan? Sa Super 8 dati? Sa may Wilcon.
Wilcon. Magkano ito yung binabayad niyo doon? Magkano?
O, sige, pwede na.
25 eh.
Ay, 25. Parang lugi naman ata, ate.
Oo. 40 ang ati na namin doon.
O, sige, pwede na siguro 40. Sige, ingat kayo, ah.
Siyempre.
O, sige, ah. Ako naman magtutulak. Yan, mga construction boy nandoon. Tapos may mga naglalakad dyan. Okay. Salamat sa panonood. Thank you very much.